Pila-pila ang nasa 180 Chinese POGO workers nang dalhin sila sa NAIA Terminal 1 para sa kanilang deportation. Bit-bit nila ang kanilang mga gamit, bit-bit nila ang kanilang mga gamit na ang ilan nakalagay sa trash bag. Nakaposas rin sila gamit ang cable tie. Ang babaeng ito, umiiyak at napaluhod sa mga pulis, kasabay ng hiling na makausap ang kanyang fiancé na Chinese.
Biglaan lang po.
Ano, fiancé po, tama?
Opo. Gusto ko lang po siya mayakap.
Bago umalis.
Opo.
Pero hindi umubra ang kanyang pakiusap.
Yes po, kaso bawal na po lumapit, ma'am eh.
Ang mga pinadeport ay illegal POGO workers na nahuli sa niraid na scam hub sa Pasay noong Oktubre. Nabisto ring mayroon doong prostitution den at torture chamber.
Sila yung mga may hawak ng mga computers na dinatnan natin dito sa Nasdaq. At yun nga, sila yung mga involved sa cryptocurrency.